So guys, Portuguese. Por Portuguese, Portuguese, Portuguese. Ah, bahala na. Basta magluluto tayo ngayon. Simpleng ano lang, simpleng putahe. Ah, naka ano na ko, nakaprito na ko kanina ng tinapa, maliit na tinapa. Igigisa lang natin sa kamatis, sibuyas, bawang, saka konting ano, luya. So magigisa tayo. So ganitong gawin natin. Init muna natin yung mantika. So ayan na. So pag may aray, init ng mantika ah. Ah, joke lang. Aray yan. So pag ako nagluluto kasi, inuuna ko talaga yung ano, yung bawang. Ah, papulahin na lang natin yung bawang. Bawang pa lang yan. Maamoy na. Yan, pinapupula ko talaga yan bago ko ilagay yung ano. Yan. Hindi, pinagsama-sama ko na. Kasi yung videographer ko, hindi ya tinutok. Yan, pinagsama-sama ko na lahat. Ganyan lang, sama-sama mo na lahat yan sa paggisa. So ating titimusan kung okay na ba yung lagay tayo ng ano, asin kaunti. So, ilagay na natin to. Tinapa. Ayan. Ilagay kaya tayo ng ano, kunting, lagay tayo kunting asukal. Kunti lang, depende sa ano niya. So, mikos-mikos mo lang yan. Lagay tayo ng kaunting. Lagay tayo ng kaunting tubig lang. Medyo may sabaw-sabaw na kaunti. Kaunting ano, yung suka.
Matabang daw, kunti nga. So, okay na. Okay na. So, ito na. Finished product. Finished product.
Yummy.
Yummy. Yummy, uy. So, uli na. Kaya na. Mga pre.